Floyd Mayweather versus John Gotti the third ang muling pagharap. Sa isang kapanapanabik na pagbabalik sa ring, makakaharap ni Floyd "Money" Mayweather, dating walang talong kampiyon sa limang dibisyon, si John Gotti the third sa isang exhibition bout sa August dalawampu't apat sa Mexico City, na mapapanood ng live sa D A Z N.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang kanilang unang laban noong June twenty twenty-three ay nagtapos sa kaguluhan. Matapos ang anim na masiglang rounds, isang insidente ang nagdulot ng pagdedeklara ng no contest sa laban. Ngayon, si Gotti, apo ng kilalang mobster na si John Gotti, ay bumalik para sa pangalawang pagkakataon.
Ang paglalakbay ni Gotti mula M M A hanggang boxing ay kahanga-hanga, na may mga notable na tagumpay mula noong siya'y nagdebut noong twenty seventeen. Sa kabila ng pagkatalo noong twenty twenty, bumawi siya ng mga panalo, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon laban kay Mayweather. Ang kanilang unang laban ay nagpakita ng agresibong simula at mahusay na depensa ni Mayweather, ngunit nagtapos ito ng biglaan sa isang rambol. Ngayon, sa edad na apatnapu't pito, ipinangako ni Mayweather ang isang labang hindi dapat palampasin, gamit ang hashtag na hash unfinished business. Huwag palampasin ang kapanapanabik na muling pagharap na ito. Hash Mayweather Gotti two hash boxing.
Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.